Wakas, present ang mga kuys sa ASAP Tour. Nanguna agad sa pang-aasar sina Vhong Navarro at Jhong Hilario sa KimPau. Namiss nilang maglabas ng ayuda. Sa tagal ba naman nawala ni Kimmy sa Showtime? Pagkakataon na nila para maglabas ng mga off-cam ganap moment ng KimPau. Minsan lang ding mangyari na magsama-sama sila. Parang mauulit ang Christmas special noon, kung saan naglabasan ang mga gusto nilang ilabas about sa dalawa. Maganda na rin iyon. Para naman lalong umusok ang mga haters. Nagkakalat na naman kasi sila. Ayon nga sa mga komento. Iba ang karisma ng power tandem Kim at Pau. May magic, ang sarap kasi nilang mahalin. God bless at enjoy. Thanks din kay KUYS Jhong and Vhong. Nakakaaliw sila. KimPau agad ang nakitang asarin. Namiss ang Chinita Princess. Halos isang buwan nang busy sa mga ganap. Chance na para bumawi, pati si Meme Vice nariyan din. Abangers na tayo sa sunod na mangyari. Off-cam talaga ang masarap malaman, naroon ang totoong ayuda. Ayon pa sa isang komento. Kaya pala nagwawala na ang mga haters ngayon. Grabe kung grabe ang mga kaganapan sa Canada. Mahal na mahal sila ng mga OFW. Ito ba ang sinasabi nilang nilalangaw ang mga proyekto? Ayan po ang patunay. Dinudumog, napakaraming regalo at mga tawa na ipinakita sa KimPau. Anong senyorito sa new update na naman?